Guys, madali lang natin malaman kung alin ang tunay na relihiyon. Sapagkat ayon sa ating Panginoon Kristo, siya po ay nagtayo ng kanyang iglesia na mabasa sa Mateo sa labing-sais sa talatay labing-walo. Ang sabi niya, itatayo ko ang aking iglesia. So mayroong iglesyang tunay na itinatag ang ating Panginoon Kristo, na kung tawagin ng mga apostol na nakasulat sa Roma labing-sais labing-sais, magbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng mga iglesia ni Kristo. Kung ganon, matagal na pong nakasulat sa Biblia ang tunay na relihiyon o ang tunay na iglesia na kay Kristo at sa ating Panginoon Diyos, Iglesia ni Kristo.